Ay, anong, anong problema ngayon yan? Toy. Aldrin.
Namamarako po.
Oo. Paano?
Yang ang pag namamarako ho kasi, sir, nasa buto na ho talaga.
Asa ang sakit.
May ganun ho talaga.
Ay, paano, paano maganda diyan?
Ay.
Wala na.
Sunod do, palitan nyo na ho ng seedling ho. May mga ganun din ho kasi tulad doon na discover ko nung sa Ampalaya.
Mm.
Talagang variety niya, doon na lang siya kasi daw yung ibang variety. Ang ganda daw.
Mm.
Madaming bunga daw, pero pag nung nasa taas na, wala na. Hindi na makabigay ho ng bunga.
Pero okay naman siya. Bakit na? Ang gaganda naman ang buko niya. Oh.
May uod din po. Oh.
Oo, oo nga eh.
Dami ho, tama.
Ang daming tama na.
Hmm?
Hindi na, pasad, pasadahan nyo din ho ng AgroShield.
Pasadahan nyo po ng AgroShield.
Subukan natin.
At full year ho, makikita nyo ho yan.
Kung...
Bigla din ho ang daming bulaklak niya.
Bukas, tama-tama yan. Puti ho ito lahat eh, bukas eh.
Pati ito, talong natin.
Oo, oh, lahat ng pati yung violet.
Ang kamatis natin.
Wala pa yan, kuya.
Ayun lang ang talong na oh, violet, pati yung ano,
Hmm, meron.
Lahat po, sprayan nyo na din po.
kalabasa. Hmm, sige.
Pati yung kamatis.
Hmm. Ay, uy.
Uod yan.
Ay, ito yung ilang ani na namin din, eh, hindi pa kami gaano nakakaani ng maayos din sa amin ko dahil nadali nga ng maniniraan ng talong. Ay, nagpruning nga siya, nagpa-pruning. Sabi niya, kuya, pa-pruningan natin. Sige, ako, papupruningan.
Ang pruning ho, pagka ganyang may ano, tapos pugahan nyo ng AgroShield para pasok ang ano.
Oo. Tapos bugahan. Mm. Ang ginawa ko sa kanya pabuga, dahil nakita ko ay sa ilalim. Tapos sa ibabaw, pinabugahan ko rin.
Opo.
Parang double, double ang buga.
Ang, ang stomata po kasi ng dahon ng halaman ay nasa likod ng dahon.
Yung natural farm, Brad, pag
Kaya nga ho. Kaya nga, ang, ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, sa ilalim uplasan.
Kaya dapat po eh,
unahan mo muna itong
apo, tapos pahabol ibabaw.
Ng, tapos pahabol sa ibabaw, ika ko. Sa balikan mo, ang balik mo ika ko sa ibabaw.
Ah.
pwede sila
Ganyan nga ika kuya. Ika ko, oh, kasi nakita ko sa YouTube,
Apo.
itong bilog lang.
ganun ang ginagawa nila ng iba, ibang napanood ko sa YouTube.
Wala naman dahon, ano, damo dito tutubo.
Kaya kaya panood na panood ako sa YouTube, kaya nakikita ko kung ano yung, kasi ako sa totoong buhay, wala akong alam sa ganitong halaman. Alam ko di sa palayan, kasi diyan ako lumaki sa palayan. At eh, ako yung may taga Managpi, taga Calapan ho ako, hindi ako, mm, nandun ho ang aming tubigan. Siya, doon ako, diyan ako tumanda sa pagtutubigan. Pero sa, oo, hanggang ngayon doon, oo, oo.
Hanggang ngayon po meron pa kayong tubigan sa Managpi. Madami ho akong customer doon.
Mm, doon ho ako. Meron ho kami doon. Nandun ho na.
Siya, pagka inyong nasubukan ito po, lapit lang ng bodega natin doon.
Mm, ito, ito kasi parte ng misis ko, na binili ng misis ko.
Aha.
Ito eh, doon sa biyanan ko na binili ng misis ko, sa halip na sa ibang mga pabenta, binili niya.
Binili mo.
Yung sa kanya ay sabi ko, pinatay na daw sa bote.
Kaya ako nananawa na rin dahil kako, sa dami na may lupa tayo, may lupa din eh, hindi ko maintindihan na ikako.
Pag ginamit daw hindi na tatago.
Ay sabi niya, eh, eh ayaw, ayaw, ayaw kong mawala, ayaw ko ikaw mawala, eh, ayaw ko ikaw mawala ang lupa ng magulang.
Swerte ng mga bata at may mamamana. Mm, nga.
Eh, ikaw, kung ano eh. Ayan, eh di yan ho ang kwan.
Talong ngayon.
Aba, ito pala, eh, ito palang,
Po.
Hello, Celso. Ah, ah.
Mm. Ang kilo ng talong? seventy. Ang, ang ano?
Mainit.
Ay, nasa, ano, nasa sasakyan ko ang cellphone ko.
Ang, ang benta o ang yung bang pamaramihan?
Yung isa.
Benta po.
Pagmaramihan. Hindi, o sa, sa, sa tindahan mismo.
Ah, sige. Tawagan ko siya maya-maya.
Sa tindahan.
Oo, Papa, seventy.
Okay, okay.
seventy.
Oo, oh, sale na yan.
Hindi, ang kuha nila fifty lang.
Oo, ano.
Hindi ko lang ho alam.
Sale na nila.
Ang alin, ang alin?
Pero nung, pero nung, ang, ang talong ho, ang talong.
Talong. Na puno?
Hindi ho, yung bunga. Eh, nung kasi nung isang linggo, ang bili namin sa talong, isang talong, ha, isang habang ganyang, fourteen pesos.
Buksan mo na.
Parang,
Oo, nung unang uwi namin dito eh, fourteen pesos.
Wala ka ng bukas dyan. Wala na yung, ubos na yung labing lima.
Ay ngayon,
hindi ah, apat lang pinadala sa akin.
ayan o,
Apat din.
Ah. Takalan mo na yung dalawa.
ating,
Takalan. Buhusan mo nga kaya ng kaunti tubig. Coke yan eh.
teka, wala ka tayong tubig din eh. Tala, wala ka tubig din eh?
Ari po sir, oh.
Ah, bale.
Inyo pong amoy.
Parang bigas na sinunog.
Mm. Opo.
Parang, ano, ano mo, makakasyat nga ng kaunti eh.
Oo. Ay, oo nga.
Ano?
Kasi organic, Papa.
Ah, kaya nga.
Opo.
Ya, yan ang amoy ng organic.
Bibigyan ko ho kayo ng dalawang pang knapsack sprayer. Then i-trial nyo po mamayang hapon.
Eh,
Pero kung gusto nyo, bilhin na din ako isa.
Para tuloy-tuloy lang ho. Di.
Bibili, bibili.
hmm, maitim yan oh.
Compost po kasi.
Compost yan eh, no?
Mm-hmm.
Parang tinda ng, kana, ng pusit. No? Sarap ihalo niya sa paella.
<laughs> Ah, Spanish.
Ang bango ah. Hmm.
Spanish ano nga po pala kayo sa ano nga pa, Italy ano po?
Oh, hindi, Spain.
Spain.
Hmm.
Pero yung sabi sa amin sila yung sa, kasi nag-spray din ho kami ng ganito sa pakwan ho namin. Hanga nga ho yung taga-alaga ho namin kasi hanggang ngayon daw wala pa, wala pang insekto.
Hmm. Ay, maganda kasi pag may sticker.
Hindi.
Lahat kasing produkto.
Ari po. Ari po sir. Dalawang knapsack sprayer din ang laman.
Ay, ito ipa-testing din sa amin.
Apo.
Ito.
Iiwanan ko na ho sa inyo yung pandagdag.
Pandagdag na. Pero makuha di ba ako kayo sir? Pandagdag.
Aba, kuha kami, dalawa na rin. Ari, ari, sir. Itong ganito.
Isa na rin, tsaka isa nung natural farm.
Dari sabi ni Missus eh, Mama, ano? Ha? Ha?
Isa sa, isa, alin ka? Isa sa,
Tig-isa.
Ewan ko kung alin.
sa palay. Alin na sa totoy sa palay?
Ito ho, ma'am.
Alin dyan?
Yan ho sa insekto, ari ho sa yung ating fertilizer.
Hindi po pa testing natin dito baga po sa kanila.
Ah,
Ito, hindi, ito siya, ito. Sa palay.
Aho.
sa palay.
Pwede rin dyan.
Pwede,
Dyan, dyan.
Pwede rin ho.
palay po, gulay, prutas po.
Lahat.
All, all kinds of plants po yan.
Ay, alin yung ibinibigay mo sa amin isa?
Ari po, natural farm.
Ano yung saan yun? Saan naman yan?
Ari po yung fertilizer.
Yung, yung,
Yung, yung dito sa preparation, land preparation.
oo, pwede yan.
Apo, ito po.
O, ayan. Kukuha ko dyan, isa.
So din po.
Hmm, isang land preparation. Mama, kukuha tayo.
Tigisa, oh, yan. Tapos isa nung AgroShield.
No, dalawa.
Ah, dalawa.
Kasi sa
Dalawa.
Bakit isa lang?
palay, kasi po sa palay, ma'am.
No, ay, ay sa balay, mama, at saka sa ano?
Ah, isa na yan, siguro.
Ano? Ha?
Hindi po, kasi one point four ho, di ba ma'am?
Aba, ay, oo.
Itong dalawa ho, ma'am, ay good for two hectare na ho. Yung kalahat, ibig sabihin ho, yung panglimang tangke nyo, dito na.
Hmm. Ano? O, ta, ano? Ikaw, hindi mo ako babayad eh.
Hmm, magkano lahat yan? Magkano daw lahat yan?
Ay, ta, eh,
Kwenta.
eight fifty times two.
Eh, one six one seven.
seven, seven, one, seven.
one seven plus one thousand.
Two, seven.
two seven.
Yun lang eh.
Ano?
Oho, ma'am, kami ho'y kung kayo pa sa Calapan naman, at may man, sa Managpi pala'y meron din si sir, pwedeng doon po kayo bumili na sa aming bodega.
Hmm.
Kanino sino may hawak doon?
Kami rin po, sa Kalpam po kami nagbubodega.
Kalpang.
Ah, kalpam ko.
Oo, para madaling tandaan, katapat po kami ng Scorpion Bar.
Mm.
Mm-hmm. Sa Scorpio.
Madali nga. No?
<laughs> Alam ni sir yung Scorpion Bar, ah. <laughs> Pards yun, yung Pards.
Katabi po ng parts.
Oo.
Ay, alam ko yan, alam ko yan.
<laughs> Pagka ho kasi sinasabi kong Kalpam ko, saan yun? Pero sabi mo yung Scorpion Bar, ah, doon ba?
Alam.
Tapat lang, oh, tapat lang. <laughs>
<laughs>
Ayun na lang naman si Chicks.
Ito sir, parang may daan ho dito. Saan ho ang daan yan?
Ay, te, kwa, galing din.
Ah, quarry lang yan, be.
Pero may daan dyan hanggang doon papuntang Bongabong din pang bayan. Ngayon dito, ito, di ba yung ating nilabasan kanina, yung ipinasukan ninyo?
Mm-hmm.
Yung binabaan ninyo, yung dire-diretso na palabas niya.
Diretso na lang, huwag na kayo dito sa ating dinaan na kanina. Diretso na kayo doon. Ang labas nun yun,
Aba, yung bayad niyan?
ha? Eh, hindi, bigay yan eh.
Aba.
Uh, ah, sige, okay.
Ah, ha, ha, ha.
Okay. Ito muna pindutin lang dito sa tapat na yan, ah.
Ayan po. Ay, hindi ho ito.
Ayan. Hindi, hindi. Yan puti. Sa puti naka-video yan eh.
Mamayang hapon, ari ng isang knapsack sprayer, one thousand square meters yan.
Okay na yan. No?
Ang isang knapsack sprayer.
Aba.
Kinaumagahan na rin.
Sir. Ayan.
Bakit?